After namin maglinis, napagod, alam nyo na, 3 araw kami naglinis ng sister ko. Ito ang aming ulam. At saka, dalagang bukid at ginataang pakbit. So, ipapasok na ginataang pakbit. Ang sausawan namin, eto lang. Ayan. Lalagyan ng sibuyas. Minsan lang naman yan eh. Ngayon lang ako kakain ng ganyan. Ang lutong. Minsan lang naman to, mga lods. Ayan. Ang sarap. Ang sarap. Ang lutong, oh. Alam niyo yung sobrang lutong. Ah, hindi nga pala namin to binili. Ay, hindi nga pala namin to niluto. In-order lang namin to sa Delicioso. Ayan. Ang sarap. Ito ang sausawan ko. Nagpaano ako ng sibuyas. Lalagyan natin sibuyas, paminta. Hindi lang ako nakatiis talaga sa sobrang sarap. Kagabi ko pa to namimiss. Naaano ko. Hindi ko na pinakikita yung face ko kasi ang pangit ko. Ano siya? Parang nag-crave ka. Ganun. Ang sarap.